Concert ni one and only, ah, Sir Noel Cabangon?
Ah, si Miss Cye, of course, shoutout sa'yo Miss Cye Soriano.
Okey. And she has the eye 'no, para malaman kung sino yung mga tamang tao for the event, 'di ba?
Nakakatuwa lang talaga kasi, ah, ano siya, eh, she she's also a good if not if she's a great artist.
Oo. Mm.
She sings the hits, Carpenters, she has a great voice, sobra.
Tama.
Tapos there was this one time na nagkasama kami sa isang event.
Okey.
Tapos ang nakakatuwa sa kanya, she is very humble enough to to approach me and tell me na, "Uy" ayoko sabihin na ano, eh, kasi ayoko
Ay sige, sige yun talaga yung sitwasyon, eh, oo.
ayoko kasi ayoko
Ah, in in-approach ka niya, ah, "Sir Nadj, ah, gano'n, oo, napanood na kita," parang gano'n?
Oo, in-approach niya ako Basta sabi niya ano, ah, "Okey ka." <chuckles>
Oo.
Her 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 comments was way much better.
Oo. Mm.
Ay ayoko lang i-ano kasi ayoko talaga ayo eh.
<laughs> Naki-cringe ka sir, naki-cringe ka parang gano'n 'no?
Oo, eh, hindi.
<laughs> Oo.
Ano alam mo totoo niyan Pa Papa Jig ah, Papa Jigs ano, actually sa, eh, ah, even sa recording ah, nagki-cringe pa rin ako 'pag narinig ko yung sarili kong boses.
Oo. Hmm. <laughs> Ah, okey parang, "Ako ba 'to? Kaya ko ba 'to?"
Pa parang ano, parang nagki-cringe pa rin ako.
Parang gano'n, oo.
Yun basta sinabi she she
Hindi, ibig sabihin nakaka sobrang nakakataba ng puso yung, ah, yung yung, ah, yung commendation niya sa'yo, yes, oh.
Yung yung sinabi niya, oo, yung commendation niya sa'kin.
Mm.
Tapos ayun, ah, sabi niya, "One time i-ano kita." Tapos bigla-bigla, ah, nagkaroon kami ng conversation over Messenger tapos tumawag siya bigla.
Mm.
Tapos, "Can you be, ah, one of our artists for ano, para sa concert ni, ah, Sir Noel Cabangon."
Oo, nakakagulat yun, ah, oo.
Gulat talaga, Noel Cabangon.
Kasi we're growing up, eh, pinapakinggan yung mga inspirational music niya, oo.
Oo, eh, tapos sabi ko, "Wow, sigurado ka?" Sabi ko
<laughs> Oo, nagdalawang isip ka pa sir, oo.
"Oo naman." "O sino kasama natin?"
Oo.
Marinig ko sila Patricia Ismael, ah, si Miles Poblete, Faith ah ah, ka kasama ako?
Mm. <laughs> Oo, oo.
Kasama ako? Parang ano, eh, sabi ko, ok o sige, okey. I have to take this opportunity kasi sabi ko nga, I have this mission I have this mission, ah, to share ano and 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 one way din talaga na para, ah, what what do you call this, para mas maka makaabot ako sa mas malawak na reach ng audience and mas malawak na reach ng people, is for me to perform and and yung mas malawak na reach of people whom I can help in the future is for me to be able to perform on a bigger crowd.
Mm. Just for you to perform, yes, oo. Tama.
Kasi sa siyempre sa panahon ngayon parang kapag nakakapag-perform ka sa mga ano, it's not because of the fame, not not anymore, eh.
Correct. Tama.
It's it's because, ah, kapag nakakapag-perform na po tayo, at least you can already have that voice to to somehow help in making a change.
Correct. Tama, kasi kumbaga 'pag nakapag-perform ka na sa malaking, ah, ah, venue na yun, stage na yun, Yung mga mapapakinig hindi mo na makokontrol yan kung saan nila dadalhin yung napakinggan nila sa'yo.
Oo. To totoo yun.
Yes, oo.
So so for me, it's not about the fame anymore, eh.
Mm.
It's me, uh, singing for a purpose and for a bigger crowd and eventually, uh, tap and reach other people's souls or hearts and minds in the future para mas may marami pang makatulong dun sa mga nangangailangan. So, yun yung yun yung purpose ko na.
Tama.
So t- sabi ko, "Okey, sige game."
Sumasakto, oo.
Sumasakto sabi ko, "Sige game."
<laughs>
Tapos ano yung title, eh, nakita ko Songs for Hope. So ayun, o okey, sige. So sabi ko marami tayong
Title pa lang alam mo na yung purpose, yes, oo.
sabi ko ang daming ang daming mga kanta, ang dami marami tayong mga kanta na pwedeng i-share doon sa concert na yun. So I was really overjoyed nung nalaman ko nga yun. Sabi ko, "Uy, thank you, thank you." Kaya walang hanggang pasasalamat ko kay kay Miss Cye Soriano for yeah, walang hanggang pasasalamat. Up until now, I still thank you. Kung kung may mga times na nakakalimutan kita, ah, nakakalimutan kitang-kita niyo naman sobrang busy po tayo sa mga endeavors pero, ah, I assure you, Miss Cye, I will never forget that day you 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 gave me that call para makasama sa concert na 'to.
<laughs> Oo, tama, tama. Yu
And of course, among other endeavors, may nakita pa siya sa aking potential.
Mm.
So sabi ko, "Wow, talaga ba pa"
Bakit hindi? Mama Josh, ah, nakita ko sa comment section last time na parang, ah, nila-line up ka na rin niya, oo.
Oo nga. Oo nga, eh. Oo nga, eh, and I I si Mama Josh din from Prime Lens nakakatuwa.
<laughs> Oo. Yes, oo.
Sabi ko, "Thank you, thank you so much talaga." Sa sobrang, sobrang laking pasasalamat ko sa kanila.